Though wala man siya gihimong mandatory, but ginaawhag yun ang tanan, labi na mga pasahero kay kana ra bang airport Dong Erin, sus, diha ra ba gyud na magtapok-tapok ng bisag asa gikan.
Gina-encourage day. Mm. Yes, day.
No, like kalaing-laing lugar, international ug domestic.
Mm.
So sa pagkakaron sa atong mga airports, gina-encourage sumala pa sa C A A P nga magsuot gyud og face mask.
Mm. Face mask. Mm, yan.
Ayan. O, na may mabiyahe.
Pangdepensa, day Maisel. Kay in kaso day og simbako bakasod ang nga mao nga variant diri sa Davao, at least baga kasama dili gyud ta mga kasama matakdan.
Yes. Mm.
Mm.
Correct na siya. Magbantay gyud ta kay ang kasagaran na to makuha Dong Erin kini nga maong mga virus or mga magkanat-kanat is kana gyud mga biyahe-biyahe ta, no, kay lahi-lahi gyud mga tawo imong masugatan.
Mm. Tinuod na. Masugatan niya kanang mga tawhana di hindi ina mga kasama gikan na sila wa ta masayod, di ba?
Mm. Correct gyud na, no?
Mm.
So magbantay gyud ta bisan sa jeep og kung maingon tag mga transportasyon, ang Davao City Overland Transport Terminal po Dong Erin.
Mm. Muhugot po sila sa ilang uh, palisiya.
Oo, magkuan sila, mag-coordinate uh, sila sa City Health Office aron na uh, unsay mga palisiya po dinhi sa atong syudad.
Mm. Mm, dapat lang.
Syempre, dili po ta mosugot nga makasulod na po dinhi kay naka-experience ba gyud tang na lockdown ta?
Mm. Wa man ta, wa man ta moingon magkakasama nga nag-alarma ta nila. Ang ato ang purpose lamang din ni magkakasama nga ma-inform ta og makadepensa ta, makapanukad ta kung si dapat angayan natong himuon.
Wala, wala. Ma-inform. Mm. Oh, mas maayo man gyud ang mag, mag ma-alarm pud ta in some ways, no?
Mm. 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 Mm.
Kay kung di man gud ta siging-sigingon pod, okay ra man pod nato, murag tagway na hitabo, no?
Mm. Bitaw. Bitaw day.
Mao na kinahanglan na poy something pahinumdom pod gamay.
Mm. Mana, mas may man ang naay mga reminders day kay basig pag-abot unya sa panahon, wala man mo mag-ingin ninyo laman naggisekreto.
Mm. Wa man nagsulti si Dong Erin ug si Day Giselle nga.
Mm. Wa man mo magsulti, sige man bipaminaw ninyo nya. Karon mao na ni ato ang kahimtang.